Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan meet nitong si Alice Guo ang pagkaaresto niya. Kulang na lang red carpet. Tingnan natin kung gaano siya ka-photogenic sa hearing sa Lunes. Alice Guo, the fake Filipino, will have a lot of explaining to do on Monday. Pagbabayaran niya ang pagsisinungaling niya, ang pagtago, pagtakas, at ang panloloko sa sambayanang Pilipino.
Pinapakita ko lamang po na nagtatrabaho po ang inyong senador. Kasi binoto niyo po ako sa Senado, ayoko naman po marinig na sayang ang boto ko sa iyo. Yung masarap pakinggan, mabasa yung salamat Senator Raffy Tulfo at uh, hindi na sayang ang boto namin. Yun lang po yun. Kasi may mga sabi, ba't mo pinapublicize yung mga ginagawa mo sa Senado? Of course, I have to publicize. Of course, I have to let you know. Of course, ang tinatawag niyan, eh ako po yung nagbibigay sa inyo ng report card. Yun lang po yun. Wala na. Uh, <laughs> walang sobra, walang kulang. I have to report to you.
Personal na nagtungo ang Senate team ni Senator Idol sa Indonesia kahapon, September four, upang amonitor ang mga kaganapan matapos makumpirma na nadakip na ng Indonesian authorities si Guo. Narito ang actual na video ng paghuli kay Alice Guo na isinapubliko ng Indonesian authorities.
Hey, Alice, Alice. Alice.
Alice, Alice.
Come, Alice.
Hello Alice.
Yes.
Ya, ya.
Ah, yeah.
Alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillah.
What happened?
Ya.
No, nothing happened. You just follow us, okay?
Okay, let me change. Let me let.
Dia mau ganti baju.
Oh, ah.
Oh, dia lari. Uh,
Tangkap komandan.
ya.
Siap, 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 siap.
Let me change my clothes. Let me change my clothes.
No change clothes.
Okay.
Oh, Pak R T ya?
Na-turnover na sa Philippine delegation noong hapon ng September five si dismissed Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping matapos itong madakip ng Indonesian authorities noong September four, one A M Philippine Time. Nasa kustodiya ng Philippine Immigration si Guo at nakatakda siyang dalhin sa immigration ng Indonesia upang iproseso ang kanyang deportation. Sinisikap ng mga autoridad na mailipad pabalik ng bansa si Guo bago matapos ang twenty-four hours reglementary period. Mayroon lang umanong dalawampu't apat na oras simula nang maaresto si Guo para maiproseso ang kanyang pagbalik sa bansa. Si Guo ay isinakay sa chartered flight R P C six one eight eight kasama sina Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos at Philippine National Police Chief Rommel Marbil. Pasado one ten A M ng madaling araw, September six, nang lumapag ang chartered flight R P C six one eight eight lulan si dismissed Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping na nadakip at itinornover ng Indonesian Authority sa gobyerno ng Pilipinas. Kapansin-pansin na naka-casual clothes si Guo pagbaba sa hangar at naka-chich detainee orange t-shirt naman ito nang iharap na sa media.
Okay, let me change. Let me
Ayon sa pulisya, mananatili sa P N P Custodial Center sa Camp Crame si Guo bago siya ipresenta sa Capas, Tarlac Regional Trial Court kung saan siya may standing warrant of arrest. Kailangan namang humingi ng permiso ng Senado sa R T C para maiharap siya sa mga pagdinig nito.
let me change my clothes. Let me change my clothes.
You can change your clothes later in the office.
I have nothing to hide. Okay?
Oh, Pak R T ya?
Sa kabilang banda, pinagpapaliwanag ng Department of Justice, D O J, ang mga kawani ng National Bureau of Investigation, N B I, at Bureau of Immigration, B I, kaugnay sa kumalat na larawan ng mga ito kasama si dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo.
Natawagan nyo kami, pasensya na, hindi dapat ganon. Pero yung circumstances behind nga, yun ang nag-lead sa aking mga tao. Bakit ganun na lang kasaya ang reaction? Yung hirap namin, yung hirap.
Ayon kay D O J spokesperson Michael Clavano, bagamat naging matagumpay ang pagpapabalik bansa kay Guo mula sa Indonesia, nakadidismayaan niya na tila nabigyang focus pa ang selfie na ito kumpara sa malaking hakbang na pag-aresto sa dating alkalde.
Hayaan nyo, paliwanag ko yung circumstances behind that scene. Okay. Ah, noon pa man ay tinatanong nyo ko, mula nang mahuli si Sheila at si Cassandra, tinatanong nyo, anong ano naman natin ngayon?
Binigyang papuri naman ni Clavano ang mga autoridad sa matagumpay na pagbabalik Pilipinas ni Guo na aniyay mahalagang hakbang tungo sa nagpapatuloy na investigasyon sa mga iligal na aktibidad ng mga Pogo Hubs.
Anong balak natin kay Alice Guo? Sinasabi ko sa inyo, minomonitor namin siya, tinatanong nyo kung may mga ahente ba tayo basta minomonitor natin.
Nagpaalala naman si Clavano sa mga opisyal ng gobyerno na hindi pa tapos ang trabaho dahil bagamat nahuli na ang dating alkalde, hindi pa rin natatapos ang investigasyon sa mga kasong nag-uugnay kay Guo.
Ngayon tatapatin ko kayo. Yung mga ahente ko at ahente ng B I, nasa Finally, ibinigay na sa amin si Alice. At tuwan-tuwa kami, dadalhin na namin sa immigration. Kasama kami, N B I, N B I, Kasama sa immigration ng, ng Indonesia para ma-process yung papel. Yung nakikita nila na nakasakay sa nakasakay sa kotse, papunta sila sa immigration noon. At tuwan-tuwa sila. Finally, eto, hawak na namin, living person of Alice Guo. Alam nyo, yung kasiyahan ng mga tao, vindication yun, yung ang saya-saya nila. Miski ako nung i-take sa akin na, sir, ibibigay sa atin, walang kondisyon. Pati ako napasigaw sa tuwa. Uh, atin na si Alice, nagnanalo tayo, naka-gold tayo. So, hindi ko masisi yung kasiyahan ng ating mga ano, yung paghihirap ba na dalawang linggo ka nandun, day and night, nagtatrabaho kayo.
Sa isang Facebook post ni Senator Risa Hontiveros ay pinaalala niya na matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan-meet nitong si Alice Guo ang pagkakaaresto niya.
We want answers, not a photo shoot. Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan meet nitong si Alice Guo ang pagkaaresto niya.
Kulang na lang, red carpet. Tingnan daw natin kung gaano ka-photogenic si Alice Guo sa hearing sa Lunes.
Kulang na lang. We want answers, not a photo shoot. Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan meet nitong si Alice Guo ang pagkaaresto niya. Kulang na lang red carpet. Tingnan natin kung gaano siya ka-photogenic sa hearing sa Lunes. Only pictures siya doon. Isang paalala rin sa ating mga kasamahan sa gobyerno, hindi dapat ginagawang social event ang pag-aresto sa isang puganteng sangkot sa patong-patong na kaso ng human trafficking, money laundering, fake identity at gross misconduct. Pinaglaruan ni Alice Guo ang mga batas ng Pilipinas at ginamit niya ang posisyon niya para makapag-operate ang mga POGO na naging sangkot sa kidnapping, murder, human trafficking at prostitution. Alice Guo, the fake Filipino, will have a lot of explaining to do on Monday. Pagbabayaran niya ang pagsisinungaling niya, ang pagtago, pagtakas, at ang panloloko sa sambayanang Pilipino.